Good morning sa inyo guys for today's video dahil meron nagchat sa kalbo, puro pagkain na lang daw yung pinapakita ko, wala man lang daw bang kape. Kaya samahan nyo ako, tignan natin kung gaano kayaman si mama. Silipin natin yung mga daang-daang libong halaga ng coffee machine dito sa barko. Let's go! So ayun na nga guys, kung mahilig ka magkape, para sa'yo tong video na to. Sheesh! Hindi lang pala coffee yung ipapakita ko guys, kung anong makita kong inumin, isasama ko na rin. Magsimula tayo dito sa engine room, pasyalan natin yung malupit nilang kapihan. Eh, sosyalen! Pagkababa ko pa lang ng makina guys, meron na kagad pila para lang paresan ni Diwata. Omsim! Syempre, pumila na kagad yung kalbo bago magtrabaho, may libre na kagad pa kape. Grabe na dito sa engine room, pati ba naman yung mga panghalong syrup, imported? Sheesh! Pagdating sa Pinas, mababa na yung one hundred fifty pesos dyan, pero dito sa barko, magsawa ka hanggat gusto mo. Kuha lang ng kuha kahit hindi na pumikit yung talukap ng mga mata mo kakakape. Oh yeah! Mapapasana all ka na lang dito sa makina, brand new pa yung coffee machine, daang libo pa yung halaga. Oh shit! Pagkatapos sa ibaba ng barko, lumipat naman tayo sa itaas, sa crew mess. Sakto, kapihan, tignan naman natin kung anong gusto nilang kainin at inumin.
Sexy, ano yung merienda mo? Eh, croissant.
Eh, siyempre ha. Safety, safety first.
Ano yan? Oh, sabay kape. Ano yan?
American.
Amerikano naman ngayon. Oh, grabe guys. Oh, oh Amerikano. Iba-ibang ano.
Eh, sarap buhay, meron ng croissant at chocolate, samahan mo pa ng Amerikanong kape, yummy!
Meron ka niya, pwede ka na magtayo niyan sa ng Starbucks sa Pinas.
Sa'yo kaibigan, ano yung sa'yo?
Ah, tsokolate, kaibigan.
Eto naman si kaibigang Batang guys, chocolate ang nais.
Guys, oh. Hmm.
Templadong templado na yan. At saka, aw, apaw na, kaibigan.
Oh, apaw, apaw. <laughs> Apaw, tama na.
Kaibigan dito, kaya,
Eh, croissant, samaan mo ng ano, chocolate.
ano na kayo, oh.
Oh.
Sausaw mo.
Ewan ko na lang talaga.
Oh. Sabi nga ng Amerikano, eh, napakalinis ng Pinoy. Hinuhugasan pa ang tinapay bago kainin.
Oh. Oh, inuga mo.
So, pahuli.
Kanya-kanya ng trip dito guys, kung gusto mo maging creamy, lagyan mo ng milk, kung matamis, lagyan mo naman ng honey.
Ah, ano, oh, kung gusto mo lagyan ng asin, pepper, sugar, kung ano-ano dyan, oh. Bahala ka na maglagay dyan. Oh, kung juice naman ang trip mo, dito ka, oh, mag-juice ka. Oh, gatas, ito gatas, guys. Oh. Okay, Boss Noel, tsaa lang. Eh, oh.
Yung standard cups.
Ayaw niya nung ano, mamahalin, oh. May sarili ring cup, oh, standard cup. May sariling kape, ayan, oh.
Yeah.
Eh, tignan natin kung anong timpla niya.
Kalahating sugar. Yeah.
Wala nang iba yan, oh. Grabe, oh.
Oh, stir rin.
Stealer din pala yun, <laughs> guys, yung ano, yung plastic.
<laughs> Ekonomiya yan, part.
Economy.
Unlimited nga pala lahat yan guys, yung kape, gatas, juice, tsaa, pati na rin yung ice cream. At higit sa lahat, libre, wala kang dapat bayaran, pwede mong gawing tubig pero hindi mo pwedeng ipaligo. Alright!
Tat tatlong croissant. Anong kape to, Boss D?
Cappuccino.
Cappuccino. Eh, by Boss D. Yes, Boss.